Noong panahon na si Digong sa kanyang peking war on drugs, siguro naman ay nabalitaan natin, siguro naman ay hindi lingid sa kaalaman ng mga kababayan natin na meron daw mga kota, yung mga police officers, yung mga kapulisan, may kota at may reward. Ano kaya yun? Naisip ko siguro pag makapatay ka ng 5 ngayon, <laughs> Diyos ko po, no? Pag makapatay ka ng 5 drug addicts kuno ngayon, meron kang ganitong reward. It's simple. Ganyan lang ang naiisip natin. Pero mukhang totoo eh. Mukhang ganun talaga ang naging sistema ng Peking War on Drugs na yan araw si Digong. Pero ito ang nakakaalarma. Kung totoo man ito, ay dapat talagang managot itong mga tao nakasangkot din sa Pogo. Dahil yung pera pala na nanggagaling dyan sa Pogo, yung tinatawag na Pogo money, yun pala ang ginagamit na reward para sa ating mga kapulisan. At kung ikaw ay isang pulis, isa sa mga pulis na ganito or kinonsente or tinolerate mo yung ganito sa pangunguna ni Bato dahil siya ang mukhang isa siya sa mastermind talaga ng mga ganitong klaseng patayan or mga nangyaring patayan. Ano ho? Kung ikaw ay isa sa mga pulis na nagpagamit, naku, makonsensya ka. Hindi satisfying ang magiging buhay mo forever dahil sa ginawa mo. Totoo yan. Ito yan. Nako, House Committee on Human Rights Chairperson and Manila 6th District Representative Abante Jr. revealed that money from POGO or the Philippine Offshore Gaming Operators was used as cash rewards for police officers who killed drug suspects during the administration of former President Rodrigo Duterte's bloody war on drugs. So magkano kaya? Halimbawa, bawat ulo ba yon? Okay, nakapatay ka ng 5 ngayon. Bawat ulo halimbawa ay magkano? 100,000? Diyos ko po. Ay kung makalima ang isang pulis halimbawa, isang grupo ng pulis halimbawa, edi merong half a million for a day, ay talagang maraming pera nun. Talagang kahit, mahirap sabihin na kahit sino, pero naniniwala tayo na meron pa rin mga kapulisan na hindi kaya itong ganitong gawain, ganitong sistema. At yun nga, nakakalungkot kung yun po ay tinolerate ng maraming kapulisan, Diyos ko po. Talagang napasama at napariwara ang ating kapulisan sa panahon nga natong si Digong. Kaya dapat nating ibalik. Dapat ibalik na itong administrasyon na ito. Ito ang hamon ng administrasyon or sa administrasyon ito eh, na dapat ibalik ang katinuan ng mga kapulisan, ang dignidad sa kanilang mga sarili, para gawin talaga nila ang totoong trabaho at mandato bilang mga kapulisan, ang protektahan ng ating bayan at ang ating mga kababayan, ang ating mga The people of the Philippines. Yun yun eh. There are exchange of money. Ito yan. Itong balitang ito nakakagimbal talaga. Ano, there are exchange of money here. Ibig sabihin, nakita namin, there might be a quota system in the Philippine National Police nung panahon na yon. May quota. Una. Pangalawa, there's a reward system. Ibig sabihin, sa reward system na yan, kapag nakapatay ka ng drug pusher, oho, eto na, may reward ka. Nalaman namin na this is a testimony of one of the policemen, you see. Talagang ang lalabas din ng ganitong katiwalian at kabulastugan na itong si Digong ay yung mga pulis na may konsyensya, na kahit papano ay hindi kayang itago yung mga ginawa nilang kademonyuhan. Naging sangkot sila sa kademonyuhang ito. Worst of all, dahil sila ay nagpagamit. This is a testimony of one of the policemen that we have. Officers from 20 to 60,000 yung ibinabayad diyan. 20 to 60,000 pag naabot yung quota. Ay kung araw-araw kang may 60,000 nga naman. Diba? Magkano lang ba ang sweldo ng mga pulis? Ay talagang kung wala kang, kung baluktot ang prinsipyo mo at madali kang matinag bilang isang alagad ng batas, talagang bibigay ka. At kung yan ay kautusan at minsan ay wala kang choice, nako, yun yung masaklap. Good luck.